So yun nga guys, andito po tayo ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan. Uh, bayad po tayo ng pamilyar sa bahay. Kaya nakapasyal na naman ako dito. Tingnan, tingnan nyo guys, oh. Ang ganda. So yun nga guys. Okay. So yun nga guys, andito po tayo sa ano, sa nursery ng mga ano, dito po tayo sa agriculture office ng ano, ng San Jose del Monte. Dito po tayo sa nursery nila. Mani po to kuya. Ito po yung tanim nila na mani.
Malunggay po.
Ay, malunggay.
Kala ko mani. Parehas lang kasi sila ng dahon pag bagong tanim.
Ganitong position nila sa pag-ano ng malunggay. Seedlings ng malunggay. Tataba. Dito kuya, anong mga ano naman dito? Sili?
Dalawang sili ka lang.
Ah, eh ano ko lang po.
May paalam po kayo sa office.
Opo.
Sige po.
Guys, marami silang mga tanim dito. Yan.
Ayan, sili yan.
Sili.
Kalira.
Wow.
Yung ito, kamatis. Pag ganun ng dahon, at saka yung
Hmm, kamatis.
ang talong, yung medyo pabilog yung dahon.
Ah, ito yung kamatis mahaba.
Ah, kamatis, at saka pag lumaki yan na yun. Mga pang pwede na pambigay.
Hmm.
Mga ganun, pwede na pambigay yan. Ah, matataas.
Ah, pinamimigay lang po.
Oo, libre po yan sa mga taga San Jose.
Wow. Ay, yung mga ano nyo, yung mga tilapia, si ano niyon, mga malalaki rin, pinamimigay nyo rin po yan.
Ano rin yan, ah, pinamimigay lang namin fingerlings.
Hmm. May hito rin po yan.
Ah, uh, dito namin darating pa sa isang, bakit itong linggo na ito?
Ah.
Doon namin ilalim, mayroon kami sa lalagyan.
Hmm.
Yan, pwede nyo naman dito kayo dadaan sa kabila.
Sa, ah, dito naman po. Sige, mamaya na lang po. Ang ganda ng purpose ng City Hall ng San Jose del Monte dito guys. Saan yung daanan kuya?
Ito,
Pinamimigay pala nila tong mga seedlings nila para makatulong sa mga gustong magtanim ng ano, mga seedlings.
uh, gusto mong magtanim.
Yan oh. Wow. Ganda. Yan oh.
So yun nga guys, pupunta tayo ngayon sa ano nila, yung isda. Ito yung mga malunggay. Kaya punta ako sa isda doon, sa tilapia. Andito lang din naman ako, di ano, uh, mag-vlog muna ako dito sa nursery nila. Nagpaalam ako sa City Agriculture Office. Wow!
Yan, tilapia. Siyempre, papakain niya idol.
Tilapia. Wow, ang ganda. Yan guys, pinamimigay lang sa may gustong manghingi sa mga ano, taga Bulacan lang po. Exclusive for Bulacan residents. Yun. Ngayon, papakainin ni Kuya.
Ayan.
Ah, si Kuya ang magpapakain.
Pwede ko ito.
Oh, wow. Oh. May ilang buwan na yan, Kuya?
Three months.
Three months na po yan.
Pagdating ng four months, pwede nang
Harvest. Wow. Ganda, oh. Ito lang yung ano nila, ha. Net lang. Yung ano lang, yung parang ano siya. Oh.
ano lang yan, yung anong ginagamit ng mga swimming pool ng mga bata.
Mm.
Eh, ito yung red tilapia.
Wow. Orig tila. <laughs> Ito guys, yung sinasabi nilang asula. Yan. Ito yung ano purpose ng asula, yung magpapalinaw ng tubig at saka mag-ano ng maglilinis.
Kinakain, kinakain din ng tilapia yan.
At yan ay pagkain din ng tilapia yan guys. Yan. Yan yung asula na tinatawag. Kino-culture din yan guys, hindi pwedeng ano basta-basta lang mag-ano kasi hindi nabubuhay yan ba sa marorumi. Yan guys, oh, yung tilapiyang orange.
Eh, ayun lang.
Ayun, oh. Wow. Hmm. Galing, oh. Four months na yun, kuya.
Ah, ito ano na to, six months na.
Ah, six months. Iba pala ang ano niyan.
Malalaki na yan.
Mm-mm.
Sa isang kilo niya, apat pa. Ano na, meron nga dalawang piraso, isang kilo niya.
Piraso. Ah, ayos. Tapos meron din dito. Dito marami, oh.
Tilapia rin ito.
Tilapia rin, oh. Wow.
Nasa six hundred pieces yan.
Oh. Ganda. Ah, nagkataon lang kasi guys na nagbayad ako ng tax sa ano bahay ko, kaya dito na tayo. Kailangan natin mag ano.
Ito, for harvest na yan.
Ay. Ah, harvest na yan, kuya. Yun. Yan yung mga ano nila.
Ito yung mga pinamimigay namin pag lumaki na konti. Yan, pamimigay na namin yan.
Hmm. Ayan, ano lang para sa mga empleyado lang kung in case na.
Oo, kasi yung sobra sa pinamigay namin, pinalaki na lang namin.
Hmm. Yan guys, oh, may asula oh.
Ayan. Ito, mga naka-schedule pamimigay pag medyo malaki-laki na.
Hmm. Ilang ano pa lang to?
Ayan, ano.
Weeks.
Ito, ano pa lang ito eh.
Maliliit siya guys, parang ano siya, ma malaki-laki lang sa tingting konti.
Oo. Wala pang ano to. Bala nata, nasa eight days.
Eight days pa lang, so ibig sabihin one week and one day. Ito, mga two weeks na.
Oo, okay.
Hmm. Yan guys, oh, two weeks.
Mga isang buwan, pamimigay na namin yan.
Hmm. Tapos, ito rin guys, oh.
Ganon din ito.
Kailangan nila kasi ng oxygen para mabuhay sila guys. Kailangan ng manggagaling sa ano, na oxygen dito.
Wala, malabo dito. Ito yung mga ano namin.
Ah.
Ayan.
Oh, ang lalaki guys.
Ah.
Ang lalaki. Ito na yung tag isang kilo.
Ayan, breeder. Mahigit, mahigit isang kilo isa niyan.
Ah. Wow.
Lahat yung maliliit diyan galing.
Hmm. Ito yung pinapainahin nyo.
Oo, inahin at saka yung mga barako nandiyan.
Wow.
At saka ito ganun dito.
Wow.
Inahin din at saka barako nandito. Kaya lang pag ganito malamig pa, hindi masyado silang ano.
Hindi makita sila. Mali, malabo. Kasi naano na nila yung dumi nila eh. Ayan oh.
Ayan, at saka pa lang sila nag-aalulutang lutang.
Hmm. Ang lalaki nga guys oh.
Mahigit isang kilo siya niya.
Wow.
Ito, breeder din namin to.
Wow.
Paanakin namin yan. Yan ang nanggagaling yung mga uh, tilapia.
Malalaki. Ito yung may kulay na ano, tilapia, kulay orange. Yun.
Yung tinatawag nila pag sa palengke, maya-maya, pero tilapia rin lang yun.
Maya. Hmm. <laughs> Ayos guys. So, uh, maganda yung ano ng city government ng San Jose dito.
Oo, nakakatulong tayo pa ito.
Nakakatulong ng kahit paunti-unti lang yung ano nila, may purpose sila dito sa nursery nila.
Medyo gustong mag-alaga.
Ano ba tawag nito? Nursery?
Oo.
Oh, yun. Ito yung ano, mm,
Ito yung pinaka-plant nursery naman. E naman, ito naman kabila, aquaculture. Itong isda, aquaculture.
aquaculture. Mm. So guys, maganda ang purpose ng ano dito, city government. Lalo na yung mayor na si, sino yung mayor natin dito?
Arthur B. Rubis.
Arthur B. Robles. Ganda ng purpose nila rito. Kalahin mo yung mga ano seedlings ng mga ano dito, tapos itong ano tilapia, fingerlings nila,
Yung mga fingerlings, mga gustong mag-alaga, binibigyan lang namin.
binibigay lang nila yan guys.
Tinuturuan lang sila kung paano mag-alaga.
Mm. So may ano sil- sila rito, kuya, uh, may training area. Halimbawa, ah,
Oo, pag ano, pag uh, pare sa twenty-two, may seminar kami.
uh, uh, seminar.
Yan, para dito sa aquaculture. Sa twenty-two nito, doon sa taas, dito sa office, doon sa office namin sa taas.
Ah, ah, sa taas, office. Ah, Ah. Tapos, ang
Pag nakapag-seminar sila, i-schedule sila kung kailan sila bibigyan ng mga fingerlings.
mm, mm. Pero maganda talaga ang purpose ng baboy.
Oo, kasi kung halimbawa gusto mo mag-alaga ng isda, hindi ka na hindi ka na pupunta ng B F A R para bumili ng ano doon, ng mga fingerlings.
May mga ano, si, no, yung mga fingerlings.
Eh dito, libre na.
Libre na. Ang
Ay, nung nakaraang taon eh, nag-umpisa lang kami nito eh, nakapagpamigay na kami ng mahigit limang libong fingerlings.
ah, ang ganda, ang ganda talaga na ano.
Nag-umpisa lang kami mag ano nung August nung nakaraang taon.
August twenty twenty-four. Wow.
Eh, sa ngayon siguro, itong taon na ito, mas makakarami kami kasi marami na kaming breeder.
Oh. <laughs> Sana isa na ako diyan.
Ah, oo, pwede ka.
<laughs>
Eh, pwede rin kung uh, gusto nyo.
Ah, mag-ano tayo?
Marami nga kasi nakaano ngayon sa ano eh, mga rooftop, naka-schedule.
Schedule. Okay.
Gusto na yung sa mga bahay-bahay lang kasi. Sa rooftop, pwede maglagay dito.
Mm. Ah,
Ibig sabihin, meron kang libangan lang.
backyard. Sa backyard.
Oo. Oo.
Pwede. O kaya yung mga bakanting ano lang sa harapan lang.
Oo, bakanting, may bakante ka sa harap, pwede yung ganyan.
Oh.
Okay na.
Ganda. Ang ganda ng purpose. Line guys.
Eh, ito, parehas ito. three hundred pieces to.
Ah.
Isang ganito lang.
Mm-hmm.
Ha? Mike?
Ah. So yan nga guys, hanggang dito na lang muna.
Asan?
Ah, ah, hanggang dito na lang po.
Ah, okay. Sige po. Sige po.